Dako kaayo ang akong kalipay kaysa ikaduhang higayon na abot na pud ko diri sa bukid noon. What's up mga kois Una sa tanan, salamat di ay kaayo kay Sir Jay and kay Ma'am Honey kay invite mi nila sa so birthday celebration sa ilang anak na si Cyrus. Sa ang Team MDB mapasalamaton mi og dako kay Ma'am Honey Drone Adventure sa pagatiman sa amoa sa duha ka gabi og duha ka adlaw diri sa Bukidnon. Diri di ay mi nagstay sa RR Family Spring Resort na located sa Maramag Bukidnon. ug kining higayuna kay buntag na og unang adlaw na mo diri sa resort. Kumusta ang gawas? okay lang. Kaya yeah. ba? niya mo ang kuan. Ah! <laughs> mo niya mo ang gitulugan. Diri na overnight stay sa Banwan, diri sa RR spring di may malamag bukid nun. so ang gawas sa mo ang gitulugan no? gwapo kay pagka landscape gawas sa birthday celebration nakahigayon po di ay may sa mga local tourist spot diri sa bukid nun ug ang una na mo gilaagan kay ang lake apo na makita sa barangay ginuyuran Valencia City Bukidnon. What's up mga kaway, isang nakita nyo sa likod mga gakit na o karong adlawan nata sa lake Apo din sa Valencia City Bukidnon Oh, nindot kaayo ang Lake Apo sa likod. Na, oh, di ba? Di ba? Oh, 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 oh. Lag <laughs> na mo din di no. Kay ang entrance fee diri is 85 pesos. Sulit kaayo. Pudi ka da no magkaon-kaon. Kauban imong barkada ada sa may gakit no. Ano? Kana oh. floating cottage tapos pwede pa yung ka dito, no sa tunga-tunga. Nalang siya bayad mga kwai. So tara na di sa Valencia City bukid Let's go. Pag palang pa lang nimo maamis ta judka kay makita na nimo ang kanindot o kalapad sa lake ug sa kilid sa lake makita pud nimo ang mga gakit or mga floating cottage na pwede ta magkaon ug magbanding sa atong pamilya og barkada ang naka-amaze pud di ari kay pwede nato mabutang ang atong floating cottage na naa sa tunga sa lake ug ma-enjoy pud ninyo ang lake kay naga-offer pud sila og kayaking Nice judiari ari kay nai, mga available na chairs and tables na pwede nato tambayan. Ingun pa sa Google ang Lake Apo kay isa ka crater lake na ang pasabot ang Lake Apo ay isang bunganga ng bulkan na ang iyang kalapad na apod sa mga 24 hectares So, ang yang kalalom na sa mga 26 meters so if makalaag og maabot mo sa Valencia City Bukidnon ayaw kalimti na ibutang sa inyong bucket list na masuruyan ang Lake Apo